Yun. Whew. Ganda ng ano guys. Ang ganda ng tree. Look at that. Oh, napakaganda. Napakaganda. Puti. Summer day. Spring day. Fall. Jackson. Fall day. Woo! Winter. Woo! Hello mga kabadodits. Marami ako naririnig bakit daw nag-aalisan ang mga kababayan natin dito sa Canada. Sa anong reason kaya? Una, ang unang-una po kung bakit nag-aalisan dito sa Canada ngayon. Sa ngayon ha, una, ang mahal ng mortgage, ang mahal ng mga bilihin ngayon. What's up, what's up? Meron lang akong mga question. Bakit Canada ang napili mong bansa? Bakit Canada? Sumagot ka! Maginaw <laughs> Oh, may isa pa ako kakausapin. Hey, Sergey, I got a question for you. I have one quick question for my content. For my YouTube.
Okay.
Okay. Why Canada? Why you choose Canada to live here?
Why I choose?
Yeah, Canada to live.
I have no choice. <laughs> Because
Why? Because <laughs> that's a good answer, buddy. Yeah, okay. Yun nga mga kabadodits, kamusta na? Ang ating usapan ngayon mga kabadodits na mga nababalitaan ko ngayon sa news sa Pilipinas, bakit daw maraming mga kababayan natin na nililisan ng Canada, umaalis ng Canada. Ang main reason nila is nahihirapan daw kumuha ng trabaho, Then, hindi nila makuha yung trabaho, kung ano yung trabaho nila sa Pilipinas. Let's say, kasi tayo mga Pilipino dito talaga, pumunta tayo dito. Mostly yung pupunta dito, di ba, mga professional, yung nakukuha. Sa ngayon ha, mga graduate. So, minsan may magagandang position sa ating bansa, magaganda yung naging trabaho nila doon. Then, napunta sila dito sa Canada, nag-migrate sila. Akala nila na yung trabaho nila sa atin na dati nilang trabaho ay makukuha nila dito. So, pwede naman po yun. Ang problema lang, kailangan mo i-challenge. So, ang policy kasi ng Canada, yung pinag-aralan natin or kung ano yung trabaho natin sa Pilipinas, hindi nila nare-recognize masyado dito kasi iba nga yung mga policy nila dito. So, kailangan kung engineer ka o whatever, doctor or nurse ka sa bansa natin or sa ibang bansa, pagdating dito sa Canada, lahat po yun ay mawawala. Pero may mga paraan para makuha nyo yun. Either ipa-assess nyo yung papers nyo, yung educate, yung ano nyo, pinag-aralan nyo, kung ano yung tinapos nyo, i-assess nila yun, then sila magsasabi kung ano yung mga subjects na kukunin nyo, kung ano yung kailangan kunin na prerequisite, yung mga, alam mo yun, yung mga tawag dito, na pwedeng yung, basta may pagagawa sa atin kung ano yung i-challenge natin, kung ano yung mga subjects na dapat natin kunin para makakuha tayo, kung malaman natin kung ano talaga yung kailangan natin. So, yun lang mga kabadodits, mga kababayan natin dito sa mga Pilipino na nagpunta dito na didismaya daw sila dahil hindi nila nakuha yung pinag-aralan nila. So, yung iba nagiging ano nga daw, iba-ibang trabaho lang. So, yun nga guys. Well, sa totoo nga, talagang kahit naman ako nung pumunta ako dito, kami ni Mrs., Until now, hindi naman nakuha yung pinag-aralan namin kung ano naging trabaho. Pero, related naman yung naging trabaho namin dito. Kaya, hindi kami nanghihinayang, hindi kami <clears throat> umayaw dito sa Canada, hindi kami umalis sa Canada. To be honest with you, naging maganda ang buhay namin dito. Wala kaming malaking bahay. Ang buhay namin is normal lang. But compare sa Pilipinas, yung kinikita namin dito ay hindi namin kinikita sa Pilipinas kahit engineer kami doon, kahit nurse yung misis ko doon. As in, not even close sa mga income namin dati. So, mas malaki pa rin dito. Yun nga, pero yung iba, ang masasabi ko lang sa kanila, kailangan yung magtiyaga. Hindi nyo pwedeng kunin isang saglit, pupunta kayo dito sa Canada and then makukuha nyo kaagad yung pinag-aralan nyo. Hindi po ganun eh. Yung iba kasi akala nila ganun-ganun lang. May mga proseso po na tama na dapat sundin dito sa Canada. Hindi yung pagpunta nyo dito, dapat yun kaagad ibibigay sa inyo. Hindi eh. Sa pag-apply pa lang ninyo dito sa Canada, sinasabi na naman sa inyo yun, di ba? Bago kayo umalis dito, bago pumunta kayo sa Canada. Alam ko yung PDOS yata yun, no? Yung may sinasabi nila sa atin yun bago tayo pumunta dito, di ba? And then tayo pupunta dito ngayon, nagrereklamo tayo na hindi tayo nakakakuha ng magandang trabaho, blah blah blah, yung mga ganon. Kasi you are expecting, nag-expect tayo guys ng ano, ng kapalit kaagad. Dahan-dahan lang mga kabadodits, wag ho nating madaliin. Kung gusto nyo maging nurse dito, mag-aral kayo. I-challenge nyo. Kasi yung iba sinasabi na mag-aaral pa ulit, blah blah blah, nahirap-hirap na nga, ganun, ganun. Nasa sa inyo yun eh. Pero hindi namin kayo masisisi. Hindi natin sila masisisi kung bakit nadidepress yung ibang kababayan natin dahil hindi nila makuha yung pinag-aralan nila sa Pilipinas, kung anong trabaho nila. Hindi naman natin sila mahuhusgahan talagang kahit naman kami before, ganun din kami. Pero napag-isip-isip namin na okay na kami dito. Nabubuhay naman kami, nakakakain naman kami, napag-aaral yung mga anak, masaya naman yung mga bata.
Yun talaga yung ano ko, yung mga bata talaga. Hindi na yung pinag-aralan ko, hindi na yung ano, hindi na yun eh, hindi na ako doon tumitingin eh. Yung anak ko ang tinitignan ko. Yung magiging buhay ng anak ko, anak namin ang focus namin, hindi na yung sa career namin. Kasi career, wala, tapos na yan eh. Kumbaga, hindi naman tayo pumunta dito na mayaman, katulad ng ibang mga kababayan natin, mayayaman sila, pumunta dito, so hindi nila kayang trabaho yung mga mahihirap na trabaho. Kumbaga, ano, yung janitor, yung dishwasher, whatever, waiter. Kasi mga managers sa ibang bansa Pilipinas, di ba? Sa bansa natin, so pumunta sila dito. Hindi nga. Alam mo, marami ako nakilalang ganyan, doktor pa ha. Mga doktor pa, mga kabadodits. Hindi ko na sasabihin kung anong pangalan. Hindi ko na sasabihin kung saan siya nagtatrabaho. Ganun din yung kanyang naranasan dito. Pero kami, sinasabi ko sa kanya, ganun po talaga. Pagtiyagaan nyo lang. Pero hindi rin siya nagtagal dito. Isang taon lang, umalis na kagad siya. So hindi na namin siya nakita sa store. Pero hindi ko na sasabihin ko anong pangalan ni nanay. So actually, doctor talaga siya. Doktora siya. Na-depressed din siya. Kaya yung mga nararanasan ng kababayan natin dito, kaya nag-aalisan sila. Well, may mga rights naman kayo. Kumbaga, hindi natin masisisi, hindi namin kayo masisisi. Ganun talaga. Kung saan kayo masaya, doon kayo. Mahirap naman kasi kung nag-i-stay kayo dito, kung hindi naman kayo masaya, puro stress. So, ang mangyayari lang, yung pamilya nyo, masisira lang, di ba? Kasi dito talaga sa Canada talagang, pag di ka marunong humawak ng pera, yan ang number one depression natin eh. Yung mga bills.
Oh my God.
So, yun talaga. Yan ang pinakang mahirap sa atin. So, kaya, pag nandito kayo sa Canada, you know, mag-ipon kayo. Kahit papaano mag-ipon kayo, mag-save kayo, kahit magkano lang, save ninyo, at least kahit papaano may savings kayo. Hindi yung, oh, may trabaho na ako, bibili ako ng malaking bahay, bibili ako magandang sasakyan. Hindi ho yun eh. Magta-travel ako. Hindi yun. Yung hindi masama mag-travel, hindi masama bumili ng malaking bahay, hindi masama bumili ng magandang sasakyan.
Ang pagbili ng mga kagustuhan natin ay dapat balance. Iba-balance nyo. Hindi lahat pwede nyong kunin. Alam, marami kong taong kilalang ganyan. Pero hindi ko na sasabihin. Kasi ganito, hindi nyo rin kami pwedeng husgahan, di ba? So, alam nyo ang buhay, ano lang yan, kailangan mo lang relax. Hindi naman sa relax. Kumbaga, maging, pag pumunta tayo dito sa Canada, ang unang-unang iisipin nyo, lalo pamilya kayo, may mga anak kayo, ang unang-unang isipin ninyo is yung mga anak nyo. Yun lang ang sasabihin ko sa inyo mga kabadodits, mga kababayan natin dyan. Huwag nyong isipin muna yung sa inyo. Yung pinag-aralan nyo, oh, educated ako, gano'n, gano'n, manager ako doon sa ano, ganyan. Huwag nyong munang iisipin yun dahil iyon ang sisira sa buhay nyo. To be honest with you. Kasi doon nag-uumpisa ang depression, kaiisip, hindi ka makahanap ng trabaho, hindi mo makuha yung trabaho na gusto nyo. Doon tayo nagkakaroon ng problema. Kung career ninyo muna, step by step, huwag niyong madaliin. Darating din ho yan. Kailangan nyo muna magsimula sa umpisa mula. Build nyo yung credit history ninyo. Magtrabaho kayo kahit anong trabaho lang. Hindi nyo kailangan kunin kaagad. Kung doktor kayo, doktor agad, hindi. Engineer kayo, engineer agad, hindi. Nurse, nurse, hindi. I-challenge nyo pagka may time kayo. Pero kailangan nyo kumita ng pera para suportahan nyo yung mga anak nyo at saka yung pangangailangan nyo, mga pagkain, mga bills. Pero kung tutunganga lang kayo at nagrereklamo na, oh, ganun, ganun, di namin, walang mangyayari mga kabalodits, mga kapatid, mga kababayan namin, kababayan natin dyan dito sa Canada. Isipin nyo muna, anak ninyo na lang. Huwag na muna yung career, anak na lang. Ang career, nandyan lang yan. Pag nakabuelo na kayo, nakapwesto na kayo, nakaregular na kayo sa trabaho, dyan papasok sa isip yung career ninyo. So kasi alam nyo na kung paano gawin ang mga proseso dito sa Canada. Yun lang po. Always ano lang, positive lang. Huwag munang mag-isip ng kung ano-ano. And kids, talagang the most important thing here dito, yung mga anak natin. Kaya yung mga nagbabalak pumunta dito sa Canada, huwag mag-expect ng sobra na makukuha nyo kaagad kung anong trabaho meron kayo doon sa bansa natin, kung anong pinag-aralan nyo. Please, wag po muna dahil doon kayo masisira. Step by step lang po yan. Step by step, wag nyong madaliin. Kumbaga, pag minadali nyo, doon kayo nagkakaroon ng problema. Yun lang. Sa mga kababayan, mga kabadodits, hanggang dito na lang. Peace out. Bye.